Ito guys, ah. Dito kami ngayon sa City Mall of Dagupan, Philippines. Ayan, ah. Nagtaka sila guys sa tsinelas guys. Mamura lang yung tsinelas. 160 daw. Naka-promo. Oh. Ayan. Lakad-lakad lang kami dito guys. Habang ang ganda itong divider na ito. Oh, 35,000 divider. Ito. Dito lang yan makikita sa CSI Mall. Dito lang sa CSI guys. Kung bibili kayo dito guys, CSI Mall. Maraming ano dito guys. Meron mga cabinet, mga lamisa. Nandito guys sa matatagpuan. Ito.
Lagayan ng ano natin.
Dito lang matagpuan sa City Mall, Dagupan. Napakalamig dito guys. Parang may aircon. <laughs> Ayan guys. Ito guys, oh, ito upuan. Mag-grocery muna tayo. Grocery. Guys, kung bibili kayo ng sopa, mga salasit. Maganda oh. Salasit. Yung ano. Ito, 60,000 oh. Yung upuan na yan guys oh. Bili na kayo dito guys. Bili na kayo dito sa Dagupan City Mall. Shout out dyan kay Bilin Fernandez, Mayor Bilin. Sa City Mall, siya ang may-ari dito guys. Ito po, mga gold na isda guys oh. Pangpaswerte ito guys. Paswerte ito sa ano, sa mga ano,